Magandang umaga po mga kalaki, September 13. Hello, hello, hello. September 13 na po mga kalaki at syempre po dapat gising ka na ha. Ayan po, dapat yung mga nag-aabang po dyan ng mga lucky numbers, nakahanda na po ang inyong mga listahan. Para po sa ganun, aba mabigay ko na sa inyo ang mga lucky numbers na gusto nyo. Ano po, pwede nyo pong kunin ang lucky numbers namin na sa lahat po dyan. Ang lucky numbers namin pwede po sa lahat, Pilipinas at abroad, pwede po. Pag nakita nyo po mga lucky numbers namin, nagustuhan nyo, kunin nyo po, tayaan nyo sa loob po ng 3 araw, pwede nyo pong alagaan yan. Okay, bago nyo po bitawan. Kaya kung gising ka na dyan at nakaredy na ang inyong mga listahan dyan at sa mga nag-aalmusal na po dyan, sa mga nagluluto dyan mga kalaki, buksan nyo na po mga cellphone nyo at panoorin nyo po ang mga lucky numbers natin. Baka dito makakuha ka ng tips na magaganda araw-araw po. Fresh po ang ating mga lucky numbers kaya marami pong nananalo, okay? Kaya baka ikaw na ang susunod na winners ngayon. Gising na po mga kalaki, ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po. Umpisahan po natin ang 2-digit lucky numbers sa pamimigay po. Pero bago yan, alam nyo na, iinom muna akong tubig. Lamig. Ayan. At syempre po mga kalaki ha, ito na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Ilista mo na. Umpisahan po natin sa Pasig, 13-21. Manila, 6-11. Parañaque, 12-4. Olongapo, 18-3. Quezon, 19-22. Laguna, 4-23. Aurora, 5-8. Aklan, 3-20. Cebu, 1-16. Santo, Manila, 18-14. Pasig, 22-21. San Juan, 8-15. Marikina, 3-14. Tabuk, 21-29. Romblon, 6-2. Angono Rizal, 1-4. Montalban, 5-9. Antipolo, 6-10. Taytay, 11-14. Cainta, 10-21. San Mateo, 2-20. Davao. Ano ba yun? Davao, 24-30. Tarlac, 5-26. Quirino, 2-24. Bacolod, 5-15. Cavite, 14-20. Taguig, 2-26. Mindoro, 4-10. Marinduque, 6-19. Caloocan, 8-25. Muntinlupa, 23-32. Palawan, 11 16, Zambales, 25-21, Apayao, 31-33, Cotabato, 28-35. Sa Binangonan, 5-14. Sa Morong Rizal, 21-16, Isabela, 4-5, Tuguegarao, 1-10, Roxas, 2-27, Capiz, 13-19, Bohol, 11-4, Bulacan, 23-15, Baguio, 12-28, Bicol, 6-9, Batangas, 3-10, Bataan, 25-5, Butuan, 2-14, Benguet, 8-15, Iloilo, 17-23, Leyte, 19-25, Samar, 8-3, Quezon City, 4-15, Pampanga, 11-21. Ano to? Pangasinan, 33-12, La Union, 10-25. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang kanina pa po. Hello, hello. Ayan, gising na mga kalaki ha. Nako, ingat-ingat po kayo. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat po kayo sa mga fake account. Nako, kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Mga fake account po lahat yan mga kalaki. Ingat-ingat po kayo. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hanapin niyo ako sa kanila. Hindi po sasagot siyang mga yan. Okay? Mga fake po yan. Tandaan niyo po, ang account natin na ito, Red Parunquin po. Lagi niyo po i-check ang followers ha, na merong 430,000 plus followers tayo po yan. At meron po tayong main account na Red Parunquin na merong 780,000 followers. Nako po, ito ang ginagamit natin ngayon na may 430,000 plus Red Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers. Meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa Messenger mga kalaki. Tandaan nyo po ha, ang mga lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at sa weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi ka palarin mga kalaki. Okay? Kaya sa mga interesado po dyan na sumali sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yun na nagkalat mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ha.
3 days po inaalagaan ang mga lucky numbers namin bago po natin bitawan. At sa mga sasali po ngayon, aba, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. So ano pa hinihintay mo? Baka nandito ang swerte mo. Subukan na ang private consultation. Okay? Kaya mga kalaki, ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 2 digit po, gising na po mga kalaki. Ito na po, Nueva Ecija. Ayan. 5-16, Nueva Vizcaya. Ano to? 14-28, Ilocos Sur. 5-30, Ilocos Norte. 21-29 at Masbate, 4-11. Ayan mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po, pwede nyo po yan i-rumble ang mga lucky numbers natin. Naalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa may, ayan, sa, ayan, Florencio family po sa may Iloilo City. Hello po sa mga Florencio family dyan. Nag-aabang po lagi sila tuwing umaga daw. Nanghihingi po sila ng 2-digit at saka 3-digit lucky numbers. Hello po, siguro tatayaan nila ito sa national. Sige po, pag-aaralan ko po, ibibigay ko po agad sa inyo po mga kalaki. At syempre po, dito lang po tayo sa may Santa Cruz, Manila. Hello po yan po sa mga taxi driver, jeepney driver dyan sa Santa Cruz, Manila. Shout out po sa inyong mga kalaki dyan ha. Ayan po, kila Kuya Samuel at kila Kuya Ogie. Hello, shout out po sa inyo mga kalaki. Bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers, 2 digit at 6:45 po. Ayan po, sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment. Share ng share ng videos namin, heart ng heart mga kalaki ha. Pag nakita ko yan mga kalaki, dapat naka-follow ha. Masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Mananalo tayo, gising na. Claim it!